Kaka-protein mo, lahat ng sobra ay masama. Abutin ka niyan ng high blood. So ayan, may nag-comment si Lawrence twenty-one, nag-comment siya sa aking kinakain na fifteen eggs a day. Sabi niya, kaka-protein ko raw ng sobra ay ma-high blood daw ako. Pero ito, sasagutin natin to kasi medyo turuan natin, bigyan natin ng konting knowledge. Lawrence, hindi po nakaka-high blood kahit sobrang protein ang kainin mo. Okay? Kahit sumobra ka sa protein intake mo sa isang araw, hindi po yan nakaka-high blood. Tandaan mo yan. Itaga mo sa isipan mo. Okay? Alam mo ba yung nakaka-high blood? Ang nakaka-high blood, yung carbohydrates na kinakain mo. Yung sugar na pumapasok sa katawan mo araw-araw. Alam mo ba yon? Yung mga fast food, junk food, soft drinks, yung mga pagkain na maraming preservatives, yan po ang nakaka-high blood. Okay? Huwag niyong sisihin ang protina. Dahil kahit sumobra ka ng protina sa katawan mo, okay lang, walang problema. Pero bakit nga ba natin sinasakto yung protein na kailangan natin sa isang araw? Siyempre, para sakto rin yung calories na pumasok sa atin at hindi masayang ang pera natin. Okay, gets mo ba? Explain ko sa inyo kung bakit ha. Kahit sumobra ka ng fifty grams of protein sa isang araw, okay lang. Ang problema lang dyan, syempre sayang yung pera mo. Ang mahal-mahal ng protein eh. Kung halimbawa isang kilong manok ang kailangan mo sa isang araw, ginagawa mong isa't kalahati yung kinakain mo. Okay lang yun. Lalaki pa nga yung katawan mo dun eh. Ang problema lang, syempre sayang sa pera ang mahal ng manok. Okay? Ang mahal ng protein. Okay? Eh may magsasabi dyan, Haring Bangis, eh yung mga fats ng itlog na kinakain mo, nakaka-high blood yan kasi puro cholesterol yan eh. Hindi po. Huwag po kayong matakot sa fats. Matakot kayo sa carbohydrates. Okay? Sa carbohydrates, sa sugar kayo matakot, huwag sa fats. Okay? Yung fats ay ginagamit natin yan energy kapag wala tayong carbohydrates. Okay? Ha? Yun po ang tinatawag na ketogenic. Kaya lang nila sinisisi yung fats, yung mga cholesterol. Kaya lang po nila sinisisi yan dahil pinagsasabay nila yung carbohydrates at sugar. Pinapasok nila yan. Okay? Yung mga burger, ang taas ng fats niyan, ang taas ng carbs, ang taas ng calories. Kaya po tayo napapasama dahil sa carbohydrates. Sugar, yan po ang pumapatay sa atin. Yung fats, natural yan, lalo na galing sa mga karne. Huwag po kayong matatakot dyan. Ha? Yung sugar, yung matatamis, yung ice cream, uh, pizza, ayan yung masasarap chocolate. Diba? Yan ang sasarap niyan. Paano mo iwasan yan? Yun po ang nakaka-high blood. Yun po ang sumisira sa health natin.